Uy, nanganak nga kaagad. Ang bilis, no? O, tama yung nasa video natin. Panoorin nyo to mga kakambing para meron kayong matutunan sa kung paano malaman kung malapit na manganak ang kambing. Tara. Magandang araw sa inyo mga kakambing. At sa video na ito, naipapakitaan ko kayo ng kambing na malapit na malapit ng manganak. Ayan, pero bago yon, update muna tayo sa last video ko. Ginamot natin si Walter. At ayan, kahalo na siya ulit ngayon ng ating mga kambing. At matakaw na matakaw at matulin na matulin na naman siyang tumakbo. So salamat sa ating DCM at B-Complex from Zoe and Zio. At mabilis naka-recover ang ating si Barako. Yan, nilinis ko rin ang mga paa niya at nagkaroon din tayo ng hoof trimming para makasigurado na walang masakit na sa kanyang paa. Ayan. Tapos nanumbalik na yung lakas ng kanyang mga binti at ready to go na siya uli at kumain ng kumain. Okay, so simulan na natin ang video na to. So mag-umpisa tayo kay native na si Eudora. Ayan. So si Eudora ay kabuwanan na niya ngayon at malapit na siya manganak. At yan, ipapakita ko mga palatandaan kung saan bagsak na bagsak na kanyang tiyan. Yan. So ang baby ay nandito. Yan, bagsak na bagsak na yan. At kung titingnan nyo ang kanyang tailbone ay lumilitaw na. Yan, dito oh. Lumilitaw na to. So yan ang isa sa mga palatandaan na malapit na manganak. So sa tingin ko wala nang isang linggo to. Ay lalabas na ang kanyang P0. Hindi ko nga masigurado, baka mamayang gabi. <laughs> Yan, tapos ito, depende yan sa magiging ugali niya ngayong araw kung siya ay uuwi agad pagkakain. O kung siya ay nagsosolo na. Oops, sinusuwag, huwag mo suwagin. Ayan, ay, so pag tiningnan niyo yung kanyang udder, ganito. Makita, dito ka. Oh, bagsak na bagsak ang kanyang udder. Ayun. Eh, so makikita nyo parang ang dami-dami laman. So sana, <laughs> huwag mo naman suwagin, Mama Brown. So sana, ay marami talaga. O magatas na magatas itong si Eudora. So pag tiningnan nyo pa lang dito, yun, oh, parang kayang-kaya na niya mag-supply ng gatas sa dalawang bisiro. So sana dalawa ilabas at malulusog. Kung isa naman, okay din. Masosolo niya yung gatas. <coughs> Okay, so kung ano ibigay sa atin, ay yun ang ating tatanggapin. Ngayon, punta naman tayo dito kay Mama Brown. Ang si Mama Brown, siguro medyo late siya ng 1 week manganganak kay Eudora. Dahil ang sa record ko ay nasampahan siya after ni Eudora. So mga ilang days. Pero siya ay nagpapakita na rin ng signs na. Ayan o. So bagsak na rin to. Ang tailbone niya ay hindi pa naman ganun ka ano. Pero ayan o, litaw na rin.
Okay, tailbone. Tapos ang kanyang bahay bata nandyan dito pagkain. Mamaya lobo na to kasi pagkain yan. Yan. So pag tinignan mo ang kanyang udder, ganyan lang. Hindi kasing magang-maganong kay Eudora. Pero ito kasi, sa pagkakakilala ko sa aking inahin na may lahing Anglo, eh hindi naman talaga siya lumulobo yung kanyang udder ng kintab na kintab. Ayan. Pero ito po ay may lahing Anglo at napakalakas ito maggatas. So dito ako na-experience ng yung mga kids nito ni Mama Brown ay hindi ko na tawag doon, mini milk replacer o ginagamitan ng milk replacer na doll milk. Kasi ito ay napakalakas po magbigay ng gatas. Lalo na yung naging anak nito na si Ganda, yung tinamaan natin ng pneumonia. Yun. Nung nagkaanak po yun ay sadyang napakalakas din maggatas. So sobra-sobra pa para sa kanyang bisiro at nakakakuha pa ako ng para sa amin. Ayan. So ito, ganyan ang itsura ng mga kambing na malapit ng manganak. Di na naabot ng March. Ito ay kalagitnaan ng February ay ano na to, lalabas na to. Ayan. Si Eudora, hindi natin alam, baka mamaya yan eh. O, di ba? So sa takaw niyan, so itong sa food wala pa masyado laman, pero pagdating sa kanyang bahay bata, eh meron. Ito mga bisiro pa yan. Ito nga pala anak ni Eudora, si Kong Hei. At papansin nyo magkasinlaki na sila halos dahil po ito yung tatay niya. Kaya naabutan niya agad yung size ng kanyang inahin. Yan. So siya ay nakapanganak na, na may experience na siyang manganak, na ang tatay ay itong ating si Walter. So Anglo na malaki. Yan. So ito po. Tingnan natin. Sana magdalawa, ako magdalawa man, eh kayanin niya yung ilalabas niya na bisiro. So ayun. Ganun tayo dito sa farm kapag ka nagbabantay na mga paanaking kambing. So kadalasan yan ay hinihiwalay ko na. Ayan, kaya mamayang gabi, eh hiwalay na ang tutulugan nila. So medyo late pa nga ako doon kasi dapat talaga mga kakambing, eh sa ikatatlong buwan, eh ihiwalay mo na sila. Kung nga lang kasi dito hindi naman masyadong magulo ay mga kambing at hindi naman sobrang wild ng kanilang suwagan. Ayan. Tsaka wala naman sobrang tapang. Maliban dito kay Mama Brown na pag kumakain eh nanunuwag ng kasama. Ayan. Pero sa ibang farm, ayan, tulad niya, no? Kitang-kita niyo sa video. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Na may kagat pa. <laughs> Ayan. Yung ibang goat farm, meron silang ultrasound na kapag nalaman nila na ang kambing nila ay buntis na, inihihiwalay nila kagad. Kapag meron ka separate na goat house, yung gaya nito, meron ka separate goat house, kaya lang dahil nga pinapahinga ko yung side na to, eh, hindi ko muna sila hiniwalay, dito muna sila. Ayan. So pagka meron kang mga pwede mong i-isolate sila, eh di ilagay mo doon kasi mas maganda na nakahiwalay sila dahil less yung chance na sila ay masuwag ng kasama at makunan. Okay? So, yun naman, pagka meron ka talagang space na nakalaan para doon. Ngayon, sa atin, kapag ka tulad natin na limited yung space. So, sa akin nga, hindi na limited eh. Apat to eh. 1, 2, 3. Meron pa sa baba. Pero meron talaga mga goat raisers na isa lang yung goat house nila. So, ang gawin nyo, yung pinaka matapang, siguro ihiwalay nyo. Lagyan nyo ng tali, tapos tali nyo sa isang lugar kung saan di siya mababasa, na meron di siya silungan. Yan. Huwag nyo na may tali sa dun sa part na mabubuhol siya or sa may nakatali din na iba na pwede silang magkasabitan. Yan. So ihiwalay nyo para naman na safe sila at hindi sila makunan o masakal. Okay, so marami pa tayong nakapila na kambing. Ito si Bel nga lang nakapila na sa ano yun, kawali. Okay. Tapos yung iba, eh, iba na ang papabarakuhan natin kasi mga anak na ni Walter. So hanap tayo ng malaking bower. Okay? So ayun. So, meron tayo ito, matanda ng kambing natin na si Iritel. So, sa matagal na sa farm, niretain ko lang dito dahil tawag doon. Kaya ako siya niretain dito para hindi ako mawala ng may lahing native. Ayan. So balak ko pa rin syempre magpabarako sa native para meron pa rin akong puro na native. Hindi naman mawala yung ating native na kambing na puro. Okay, so sana nakatulong tong video na to sa inyo. At pag meron kayong mga kambing na inoobserbahan na manganganak, eh, alagaan nyo mabuti, pakainin nyo sila ng maraming pagkain na rich in dietary fiber gaya ng Madre de Agua. At syempre, meron din yung calcium na supply para sa ating mga kambing. Tapos eh, syempre, huwag nyo rin kalimutan na bigyan sila ng mga vitamins and supplements and mga mineral blocks na makakatulong sa kanilang development ng mga kids nila sa loob. At syempre, pati sa overall health ng ating mga kambing. Okay, so dito huwag kayo magtataka. Baka isipin nyo, yung kambing nyo minsan, akala nyo namamayat. Pag manganganak na talagang mukhang payat yung taas. Yan, ganun talaga yon. Tapos sa pag yan nakapanganak na, akala mo low siya, yung bagsak na bagsak na yung katawan. Pero yun ay okay pa. Basta importante, focus ka sa recovery at check mo yung gatas nila. Dapat eh healthy yung nanay, pati yung kids. Yun lang. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, TeacherFarmerAli. At syempre, follow na rin kayo sa Facebook page ko na Kambingan ni Ali Boy. Yan. Ingat kayo palagi. Itong feeds ko nga pala ay Vitarich yung grower. Yan, Growmax.
Yung Vitarich. Okay, so meron din, gumagamit din ako ng Rumsol kapag nakaka-order ako. Yan, napakaganda niya sa mga kambing. So, binibigay ko sa kanila yan bago ko sila ilabas. Okay? Muli, salamat sa inyong panonood, sa inyong tiwala at suporta. Pag meron po kayong questions ay PM lang po kayo sa aking Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. At pwede na rin kayo mag-comment dito sa ating TeacherFarmerAli sa YouTube. Okay? Maraming salamat po sa inyo at ingat kayo palagi and happy goat raising po sa lahat. Yan nga, kakatapos lang ng video natin. Nag-video ko kanina, ngayon eto na, nanganganak na si Eudora. So ganun, mga palatandaan ng mga anak na kambing ay ganyan. Makikita nyo naman na <clears throat> after ng video natin mismo, nanganak na. So yan, hayaan muna natin siya. Gawin niya kanyang business dyan. At ako maglalabas na ibang kambing at mamaya, bago natin ayusin ang kanyang mga kids. Yan. Kung gusto niyo pala makita kung paano ako nagpapaanak ng kambing, eh, tingnan nyo sa iba ko pang video. Okay, meron akong guide doon kung ano ginagawa kapag may nanganganak na kambing. Okay, so manang-mana ka sa iyong nanay na si Robin, maingay manganak. Okay, so balikan natin siya mamaya. Congratulations! Isang malusog na buckling. Si ano, pangalan mo? Si Peblo. Peblo, February 8. Peblo. Galing, galing mo, ano, Eudora. Peblo. Diba? Sino kamukha? Walter? <laughs> Kombinasyon, mahabang tenga, nagkakulay. Eh, happy goat raising po. Check, double check ng gatas. Malakas. Isa pa. Malakas. Ayos. Happy goat raising.